Uh, praise God. Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, once again, salamat po na ang Usapang Biblia ay nagpapatuloy. And maybe you have noticed that I have no Fridays. Um, last Friday po, I wasn't able to um, have the Usapang Biblia because I'm doing this um, at the middle of the week. So, please bear with me. So, every Wednesday na lang po itong Usapang Biblia to be the grace of God. Amen. So, my topic for today po ay the whole duty of a man. At ang Tagalog po ay ang buong kalung, katungkulan ng tao. But before anything else, let us uh, have a, a short prayer for this morning. Praise God. Hallelujah. Uh, Ama dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa magandang umagang ito na minsan pa, O Diyos, ay nagpapatuloy ang Usapang Biblia. And this time, Lord, this is Wednesday. I hope and pray that those who will watch uh, later, O God, ay mapagpala sa mga salita na aming kakainin sa magandang umagang ito. It's like uh, the usual, Lord, it's just a fifteen-minute uh, exhortation. And aside from that, Lord, uh, prayer to, for the world. I hope and pray, Lord, that uh, this morning everything uh, is okay on part of those people who are going to listen to this um, Usapang Biblia today. May continue, Lord, to bless each and every one of us. Thank you, Lord, for supplying all our needs according to riches and glory through Christ Jesus. And lead me with your Holy Spirit, O God, because we know, and I know, Lord, that apart from you, I can do nothing. Bless uh, the Usapang Biblia today. And thank you, Lord, for everything. Uh, we bring back all the glory and honor in your mighty name, Jesus Christ, we pray. Amen and amen and amen. Praise God. Hallelujah. So, ang topic ko po sa magandang umagang ito ay pinamagatan kong ang buong katungkulan ng tao. Sa English po is the whole duty of a man. Siguro magtataka po kayo, ano ba talaga ang duty ko bilang tao? Okay, sa mundong ating kinagagalawan na ito. Sapagkat marami po sa atin, meron tayong duty when it comes to our family, meron tayong duty sa ating mga asawa, meron tayong duty sa ating trabaho, may duty tayo sa ating mga anak. At this time na, naman, ay tingnan naman natin yung as a whole, yung pinag-uusapan as a whole, ano ba talaga ang duty ng tao? So lahat po, para hindi po tayo laging uh, uh, naiiba, kundi kailangan natin po laging naka, naka-base sa salita ng Diyos. Sige, basahin po natin mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Sabi po dito, thank you, Jesus. Okay. Thank you, Lord Jesus. Sabi po dito, the whole duty of a man, ang buong katungkulan ng tao. Basahin po natin sa Ecclesiastes chapter twelve verse thirteen. Sabi po dito, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of a man. Sa Tagalog po, sabi po dito, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
So mapapansin niyo mga kapatid, may, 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 ano, may buong katungkulan pala ang tao. At ito ay nauuwi sa dalawa. Ito yung katungkulan or the whole duty of a man na paloob para mabuo. Okay? Number one po ay, nung nabanggit natin, ay number one ay matakot sa Diyos. Pangalawa po ay sundin mo ang kanyang mga utos. So sa pakikinig niyo po ng uh, Usapang Biblia ko, marahil ay narinig niyo to many, many times. But uh, binigyan ng pansin, ito pala yung kabuuan ng katungkulan ng tao. So bigyan natin pansin yung unang-una ay yung pagkatakot sa Diyos. Okay. Sabi po dito, okay, sa Kawikaan nine verse ten, sabi po dito, ano ang pagkatakot sa Diyos? Sa pamamagitan ng kaawaan at katotohanan ay nalilinis ang kasamaan. At sa pamamagitan ng pagkatakot sa Panginoon ay humihiwalay ang kasamaan. So bigyan po natin pansin yung huling sentence. Sabi, at sa pamamagitan ng pagkatakot sa Panginoon ay humihiwalay ang mga tao sa kasamaan. In short po, ang pagkatakot sa Diyos ay paghiwalay sa lahat ng kasamaan. So name it, kahit na anong kasamaan yan, yan po ang, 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 ang pinaka uh, magagawa ng tao ay lumayo sa lahat ng mga bagay na magpapasama sa kanya. At dahil humihiwalay ka sa lahat ng kasamaan, ay nagpapakita ka na meron kang takot sa Diyos. Ngayon ang tanong po, ang tanong po, madali po ba ang humiwalay sa kasamaan? Bigyan po natin pansin yung uh, unang sentence. Sa pamamagitan ng kaawaan at katotohanan ay nalilinis ang kasamaan. In short po, kanino manggagaling yung kaawaan na yan? Yung kaawaan na yan po ay walang ibang panggagalingan kundi po ang ating Diyos. At sabi po, katotohanan. Alam naman po natin, sabi ng, ng Bible, uh, John fourteen six, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father but by me, Jesus said. So sa Tagalog po, ako ang daan, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So, ang tinutukoy po dito na katotohanan at pinanggagalingan ng kaawaan ay walang iba po kundi ang ating Panginoong Kristo na siyang paraan para malinis tayo sa ating mga kasamaan. Okay? Kasi siya lang po ang may karapatang magpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. So in short, ang buong, ang kabuuan ng katungkulan ng tao ay sumunod sa kanyang mga utos at matakot sa Diyos. O kaya matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang mga utos. At binigyan natin ng pansin ang pagkatakot sa Diyos ay paglayo sa lahat ng uri ng kasamaan. At mawawa, mal, maaalis lang tayo sa kasamaan at malilinis lang tayo kung sasampalatayanan natin yung naglilinis ng kasamaan. Walang iba kundi ang Panginoong Kristo. At ang katotohanan, walang iba kundi si Kristo na sinabi ko nga kanina na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Okay, bigyan naman natin pansin mga kapatid, ano naman ang utos ng Diyos? Okay?
Sabi po dito, ang utos ng Diyos ay mababasa natin. Okay. Okay, hindi po natin na, okay. Okay. Hindi natin na ilagay yan, mga kapatid. Ano ang utos ng Diyos? Ang utos po ng Diyos ay mababasa natin sa Matthew twenty-two verse thirty-seven to forty. Okay, lagi ko po nababanggit yan, kaya sasabihin ko na lang po at di po natin na ilagay ngayong umagang ito. Okay. Sabi po ng uh, Matthew twenty-two, thirty-seven, forty, iibigin mo ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong kalakasan. At iibigin mo ang kapwa mo na katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Mapapansin niyo po bakit dalawa lang, isang pong utos yun. Narinig niyo na po sa akin to many times. Kaya ibigin mo ang Diyos buong puso, buong kaluluwa at buong kalakasan. Doon po sa pangalawa, ibigin mo ang kapwa mo na katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili ay, uh, di ba sabi po sa Ten Commandments, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mangangalunya, huwag mong um, uh, igigrid ang pag-aari ng iba. So, honor your parents, at uh, sasambahin mo lang ang, ang tunay na Diyos. So, sampung utos yan. Pero doon sa, sa mga susunod na huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, nauuwi na po yun sa pagmamahal mo sa kapwa mo. Ibigin mo ang kapwa mo na katulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Um, ibig sabihin, pag mahal mo ang kapwa mo, hindi mo gagawang pumatay, hindi mo kaka, uh, magagawang siya'y nakawan. So, binibigyan ko lang pong pansin na kasama po pala para mabuo yung katungkulan mo sa mundong kinagagalawan natin bilang tao at bilang mananampalataya, ay unay-unay uh, matakot ka sa Diyos at pangalawa ay sundin mo ang kanyang utos. Ano ang kanyang utos ulit? Ibigin mo ang Diyos, buong puso, buong kaluluwa at buong kalakasan, at iibigin mo ang kapwa mo ng katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ngayon, meron ba ipinangako kapag ikaw ay may takot sa Diyos at sumusunod ka sa kanyang mga utos? Tingnan niyo mga kapatid ito. Okay. Sabi po dito, ang kahinatnan ng pagsunod sa utos at hindi sumusunod sa utos. Sabi po dito, um, sa verse na ating babasahin, sa Deuteronomy eleven eighteen, twenty-two, twenty-seven hanggang twenty-eight, sige, pakinggan niyo po. Sapagkat ang, kung inyong susunding masikap ang buong utos na ito, na aking inuutos sa inyo upang gawin, na ibigin ng Panginoong Diyos, lumakad sa lahat ng kanyang daan, at makilakip sa Kanya. Ang ano daw pong lalakip sa Kanya? Ito mga kapatid. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos na aking inuutos sa inyo sa araw na ito, at ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking inuutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. So ibig sabihin mga kapatid, merong inuutos ang Diyos. At makikita mo yung inuutos ng Diyos pag nagbasa po kayo ng Old Testament. Actually po, we have a forty-day challenge sa akin pong uh, clan. Meron kaming forty-day challenge reading the Bible.
ay makikita niyo po sa Old Testament ay lagi ang binibigyan pansin ng Panginoon ay pagsunod. Pagsunod sa kanyang mga utos, pagsunod sa kanyang mga utos. At marami po kayo makikita sa mga ipinupost ko sa Facebook na uh, utos po ng Diyos. Kaya lang ang tao ay sadyang hindi sumusunod. Kaya tingnan niyo mga kapatid, may pagpapala, sabi nung binasa natin, kung diringgin niyo ang mga utos ng Panginoon Diyos na inuutos sa, sa inyo ngayon. Okay? Kasi po ang spokesman ni, ni Lord noong time na yon ay si Moses. So, ibig sabihin, sa pagsunod may pagpapala. Eh, paano naman kung hindi tayo sumusunod sa utos ng Diyos? Sige, basahin po natin mga kapatid. Sabi po dito, at ang sumpa kung hindi ninyo dinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kung kayo'y lilihis sa daan na aking inutos sa inyo sa araw na ito upang sumusunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. Okay, bigyan po natin ng pansin mga kapatid, sapagkat noong unang panahon, ang mga tao po ay nalilihis sa pagsunod sa Diyos dahil meron po silang mga Diyos-Diyosan. Alam niyo po, dapat nagbabasa po tayo ng Bible at nawa ay makakilala tayo sa tunay na Diyos at magkaroon ng relasyon sa Diyos para po dumating ang banal na Espiritu ng Diyos upang matutunan natin ang mga nababasa natin sa Bible. So, iisa lang po ang Diyos at siya ay Diyos ng siya, siya ay Diyos at Diyos ng Espiritu at katotohanan. So, ibig sabihin, pinaalala lang po ito ng salita ng Diyos na kung meron ka mang katungkulan na dapat paggawin at paghandaan, ay yung pong uh, dalawa, matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang mga utos. O sumunod sa kanyang mga utos at uh, matakot sa Kanya. Kasi po everything follows. Pag natutunan mong matakot sa Kanya at sumunod sa Kanya, lahat po ng mga usapin ng buhay ay susunod sa atin. Hindi lang po susunod sa atin, kundi may kalakip na pagpapala. Lagi ko nga sinasabi, fifteen minutes lang ito, naway mabalikan niyo mga kapatid. So nasa konklusyon na po tayo bago po tayo manalangin for the world. Okay, sabi po dito mga kapatid, kung ako'y iyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Praise the Lord. Actually, marami pong magsasabi na mahal nila ang Diyos. Okay, marami pong sa panahon na to na sinasabi na kilala ang Diyos, sila ay relihiyoso at relihiyosa, pero pag tinatanong po natin kung sila po ay nakakapagbasa ng Bible, ay hindi po sila nakakapagbasa ng Bible. At doon niyo po matutunghayan sa John fourteen fifteen, sabi ng, ng salita ng Diyos, kung ako'y iniibig nyo, sabi ng Diyos, kung ako'y iniibig nyo, ay tutuparin nyo ang aking mga utos. Utos. Ulit, ano po ang utos ng Diyos? Matthew, uh, Matthew twenty-two, thirty-seven, forty. Iibigin nyo ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong kalakasan, at ibigin nyo ang inyong kapwa katulad ng pagmamahal nyo sa inyong mga sarili. At dito po nauuwi ang kabuuan ng kautusan. So mga kapatid, maikli lang to. Pero ma- ma- maunawaan natin, meron tayong katungkulan. Hindi lang pamilya, sa anak, sa magulang, sa kapatid, ay meron din tayong katungkulan sa Diyos. At sabi, yun ang kabuuan ng katungkulan ng tao. Ulit, Matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang mga utos. Amen? So dadako na po tayo sa panalangin. Tayo pong lahat ay pumikit at manalangin. Ama dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa magandang umagang ito na minsan pa ay nagkaroon kami ng usapang Biblia. Maikli, Panginoon, pero malaman. Tulungan mo kami, Panginoon, na tunay na sumusunod sa iyong mga utos na nakasulat sa Biblia. At tunay na matakot kami sa iyo, Panginoon. At ang pagkatakot na iyon, O Diyos, ay malayo kami sa lahat ng uri ng kasalanan. At sinabi mo rin, Panginoon, sa Proverbs chapter ten verse nine, Lord, ang pasimula ng, ng, uh, ng karunungan ay pagkatakot sa Diyos. O ang pagkatakot sa Diyos ay pasimula ng karunungan. Uh, darating lamang karunungan ay kung masimulan naming matakot sa iyo. At ang pagkatakot, Panginoon, ay paglayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Sa mga oras na ito, Lord, kami po ay nagpapakumbaba sa iyo, humingi ng tawad. Kung meron ka nakikita hindi aya-aya sa iyong harapan na aming nagawa, sa isip, salita, sa aming mga naramdaman, patawarin niyo po kami. At sa umagang ito, O Lord, ay patuloy naming tinataas sa iyo, Lord, ang buong mundo. Nakakaranas, Panginoon, ng mga pagsubok, especially, Lord, yung pandemic ng COVID nineteen. Dalangin namin, Panginoon, na bansang Pilipinas, na patuloy na kayo po ang siyang manguna sa mga nangunguna, Lord, ang aming Presidente Duterte. Patuloy bigyan mo ng karunungan kasama ng kanyang mga kabinete, ang mga senators, ang mga cong- congressmen, Lord, ang mga vice governor, governors, O God, mayors and vice mayors, and the simple barangay captain, Lord, and, and whole, all staff, O God. Ano man ang kinalagayan nila, Panginoon, sa panahon na ito para kabakahin, O Diyos, ang COVID nineteen. Bigyan mo ng karunungan. At patuloy, Lord, na dinadalangin na Lord namin ang, ang COVID nineteen ay matapos na, O Diyos. Alang-alang sa iyong mga anak na nagnanais magkaroon ng gawain, manumbalik, Lord, ang pananambahan ng mga mananampalataya. Dalangin namin, Panginoon, matapos ng COVID nineteen. At uh, gumawa ka, Panginoon, ng mga uh, paraan upang matapos ito. It could be uh, medicine, it could be vaccine, Lord, na walang chip, walang six six six, O God, kundi ito lamang, Panginoon, ay para maibsan ang pandemic na ito. Nataas din namin, Panginoon, mga frontliners, the men and women in uniform, uh, mga doctors, mga nurses, O God, ang mga nasa uh, frontliners, O God, maging sa grocery, sa pharmacies, pharmacy, O God, na kung saan mga pharmacies ay naroroon, ang mga tao, Panginoon, sa grocery, ang mga sales lady, O Lord, ang mga nagde-deliver ng pagkain, ang mga nasa palengke, O Diyos, kahabagan mo, Panginoon. At dalangin namin, O Diyos, na ang tao ay makakilala sa iyo. Hanapin ka nila habang ikaw ay masusumpungan, O Lord. At habang ang panahon na ito ay pagliligtas, O Diyos, ang tao ay maligtas kung sila ay kikilala sa iyo bilang Panginoon tagapagligtas ng aming mga buhay.
At dalangin namin, Panginoon, na patuloy na lukuban mo kami ng iyong uh, pagpapala bawat araw ng aming mga buhay, mailayo sa anumang karamdaman at anumang kasakitan. And even COVID nineteen, Lord, salamat na kami nanatiling malakas nang dahil sa iyo, O Diyos. Patuloy mo i-cover ng iyong precious blood, Lord, and um, protection of your angels, Lord, ang mga lumalabas, nagtatrabaho, our families, our loved ones, O God, wherever they are. Mahal man namin sa buhay sa Pilipinas, maingatan sa lahat ng kaparaanan. At tinataas din namin, Panginoon, ang mga iba't ibang bansa like Japan, Lord, aming Prime Minister, ang bagong Prime Minister, pagpalain mo, O God, nawa ang maraming Japanese ay makakilala sa iyo. Gamitin mo kami, Panginoon, uh, para sa iyong kaluwalhatian. Nataas din namin, Panginoon, ang mga ay iba pang mga bansa like the Asian countries, Thailand, Taiwan, Malaysia, Singapore, uh, lahat ng bansa, Panginoon, of Asian countries. Maging tataas din namin, Panginoon, ang mga European countries, O God, ang, mga, ang U A E, Lord, ang Israel, pagpalain mo, and continue, Lord, to give peace to Israel. At hayaan mo, Panginoon, na sa iyong pagdating ay madatnan mo kaming, meron kaming ginagawa para sa iyo, Lord, naglilingkod ng buong puso, buong kaluluwa at buong kalakasan. At maging kami, Lord, saan man kami dalhin, ay makapag-akay kami ng maraming kaluluwa sa iyong harapan. Gamitin mo kami dito sa Japan, Lord, especially for those, Lord, who can speak Japanese, Lord. Uh, give them burden and power, Lord, to preach the word of God, share Jesus to the many people in Japan. And Lord, sa lahat ng mga bansa na nakakaranas, Panginoon, ng COVID nineteen, even America, O Lord, have mercy. Uh, sa Italy, O God, sa Rome, kahabagan mo, Panginoon, yung maraming mataas ang rate ng COVID nineteen, Lord, dalangin namin na matapos na ito, Lord, by your grace and by your mercy. At alam namin, Panginoon, na ina-allow mo to upang ang tao ay makilala na may tunay Diyos, na Diyos, O God, at patuloy na ang tao humingi ng tawad sa lahat ng mga kasalanan na nagagawa. At patuloy, Panginoon, lukuban mo kami ng banal na Espiritu. Patuloy mo kami puspusin araw-araw ng aming mga buhay at maingatan sa lahat ng kaparaanan. At ganoon din, Panginoon, sa magandang umagang ito, lahat ng mga Christ um, liners, O God, mga nangunguna sa iglesia, mga pastor, mga evangelists, mga teachers, mga uh, propeta, Lord, mga apostol, gamitin mo kami, Panginoon, para sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. At itago mo kami sa iyong likuran upang ikaw lamang mapupuri. At mga grupo ng mga pastor, mga grupo, Panginoon, nagkakaroon ng mga uh, virtual meeting, Lord, para magkaroon ng gawain, pananalangin, at pagpupuri sa Diyos, O God. Patuloy na pag-initin mo kami, Panginoon, sa pag hindi namin ito ginagawa para lang mataas ang aming mga sarili, kundi ang mataas ikaw, O Diyos. At salamat, Panginoon, na minsan mo pang pinaalala na ang katungkulan ng tao ay matakot sa iyo at sundin ang iyong mga utos. At bilang kami mananampalataya ay maibahagi din namin sa ibang ito, Lord, sapagkat ikaw ang Diyos na naglilinis ng kasamaan ng tao kung ikaw ay kikilalanin bilang Panginoon, tagapagligtas ng kanila at aming mga buhay. At ikaw na nakinig sa magandang umagang ito at nais mong magkaroon ng relasyon sa Diyos, taas mo lamang yung kamay at sabihin mo ganito, Panginoong Jesus, Ako'y lumalapit sa iyo, tinatanggap kita bilang Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Tumihingi po ako, Amang Diyos, ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. At bigyan niyo po ako ng kapangyarihan bilang iyong mga anak, anak at iyong anak, Panginoon. At magkaroon ako ng personal na relasyon sa iyo bilang aking ama at ako iyong anak. Sinabi mo, Panginoon, sa John one twelve, but as many as received Him, Jesus Christ, to them, He, the Father, gave you uh, the power to become His children. At salamat sa banal na Espiritu ng Diyos na manahan sa aming mga puso na ikaw na tumanggap upang ikaw gabayan sa iyong buhay Kristiyano. Sa magandang umagang ito, Panginoon, ay pagpalain mo lahat na nakinig, lahat ng nakapanood, Panginoon, at manunood pa mamaya, pagpalain mo saan man sila naroon. Mailayo sa anumang karamdaman, kasakinan sa COVID nineteen, at mailayo, Panginoon, sa mga daya at gawa ng kaaway. At madatnan mo kami, Panginoon, na patuloy na umiibig sa iyo, nagpapakatibay, nagpapakalago, at nagpapakalakas, Panginoon, sa kalakasan na ikaw mismo nagbibigay sa bawat isa sa amin. Minsan pa, Panginoon, salamat po sa magandang umagang ito. Sa iyo po ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat. Tanging pangalan ng bugtong na anak ni Kristo na aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen and amen and amen. Praise God. Salamat, Sister Joyce Ann, sa iyong uh, panonood at kayo po na manonood pa, pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you all. Amen and amen.